Ayoko na pong palawakin yan dahil sinabi ko na po yan noong nag-uumpisa pa lang ito. Yan na po ang naratibo ko. Eh, yan ang nakakalungkot kasi napaka hindi magandang makita yan ng mga mata natin na nangyayari yan sa isang lugar na alam natin na sambahan ng mga tao, pinapasok ng mga naka-uniforme, medyo napakasakit sa mata. Sa akin po, ano, diyan natin makikita, no, na dapat meron talaga tayong paghihiwalay. Ihihiwalay natin yung religion ng mga tao doon sa si pastor. Si pastor ay pastor. Hindi siya ang sinasamba ng mga tao ng kingdom. Ano? Hindi siya. Siya yung pastor, pero may sinasamba na Diyos yung kingdom. At yun po ang dapat nating nirerespeto at yun ay ang nasa konstitusyon. Eh kung meron po sigurong pruweba talaga na nandoon si pastor, siguro pwede po nating sabihin bilang isang criminologist, eh may warrant, pwede nilang gawin yun. Pero andun ba si pastor? Yun ang tanong. Wala naman dun si pastor, wala naman nangyaring paghuli. Natakot yung mga tao dun sa simbahan. Eh, yun po yung mga bagay na dapat ay naiiwasan po sana natin.